Hingi lang po kami ng feedback, sir, sa, ah, ma'am, sa inyong napiling unit.
Ah, napakaganda po tapos malinis.
Sing ganda niyo, madam.
Yes, malakas yung aircon and gumagana lahat.
Okay.
Malinis, maganda ang pintura.
Gumagana lahat.
Yes.
Hindi ba nag-overheat yan, madam?
Hindi ma hindi po sir, good quality talaga.
Ah, kamusta naman po yung price po?
Murang-mura po, wala po talagang
Murang-mura.
Mapapa?
problema.
Mapapa?
Ha?
Mapapaano po sa mura?
Hindi naman.
Murang-mura talaga?
<laughs> Pero maganda po siya. Pwede na ako pumuntang Leyte ngayon eh.
Ah, okay, sige. Okay na tayo, madam, ha?
Sige
Yung bayad na lang kulang.
Wala po tayo sa usapan.
Okay, ingat po. May bayad dito sa Mitsubishi Mirage na kulay itim mo. From Pasig, ayun sila. So, hopefully na makuha nila ito ngayon.
Wala, hindi ako mayaman.
Ganda niya, madam, oh. Sexy. Kasi itong automatic na ito na Mitsubishi Mirage na kulay itim. Ito yung tinakbo lang niya, guys, oh. Pakababa, one hundred twenty-eight lang. Oh. Guys, hindi nila nakuha yung Mitsubishi na kulay itim. Hindi nila kaya yung price. Kaya nag-decide sila na mag-ship na lang ng kukunin. Imbis na Mirage, ito na lang pong Ford Fiesta. Ayan, oh. So guys, ito na. Release na ng ating uh, Ford Fiesta. Ito, oh, uuwi siya, pupunta sila ng Bicol. Uuwi ng Bicol, tatawid siya ng Samar, papuntang uh, Tacloban. Grabe, no? Dalawa sila, galing U S, si Madam. Hindi ito, ah. Hindi po yan. Yan lang yung pinaka ano natin, pinaka-muse. Pero yung nakabili nito, guys, pupunta siya ng Amerika. Ay, ng Amerika, ng Tacloban, galing Amerika. Two days lang sila. Ito yung binili nila para magiging service doon sa papuntang Tacloban. Grabe, oh. Sariwa, ganda. Yung loob niya, guys, tinan natin.
Yeah.
Oh.
Hindi mo na gagamitin yung left ano mo left.
Linis, oh.
Sa parking lot, tapos kapag
Ganda, oh. Ford Fiesta, oh. Aragoy.
<laughs>
Alis na po yung Ford Fiesta. Ingat po, going to Tacloban.